Hi, nanay! Oh, ayan si nanay, yung suki ko sa fish. Nawala siya ng ilang linggo, months ba? Months, 2 months. Kasi nagpa-opera daw siya ng mata niya. Kasi meron daw siya katarata. Kaya nakakaawa naman sa... Kaya puntahan niyo si nanay dito bumili ng mga isda niya. Oh, nagtitinda siya ng isda. Ayan. Ayan.
Yun pala yung pangalan mo.
Bye-bye, nanay. Bye-bye, nanay. Bye-bye. Hi guys, good morning. Pupunta ako ng palengke ngayon, mamamalengke ako. Good morning, good morning sa inyo. Good morning po. Good morning. Make a lot shout out. Sa lahat po ng mga kaibigan natin dyan, freshness. Wala akong upload ng ilang araw kasi masakit yung paa ko. Super, ay, dito ako sa ayan, masakit kasi ang paa ko guys, kaya ilang araw, ay ilang days na wala akong upload sa ano natin, sa YouTube natin. So ngayon, mamaya siguro mag-upload ako, ma'am. Medyo pagaling na rin yung paa ko. Alam niyo ba guys, nag-alipunga siya. Kasi yung tinapakan ko yung ano, yung tubig na nilulubot. Ngayon, nag-suffer to, nagtuloy yung paa ko. Ang sakit, sakit talaga, promise. Ang hapdi, mahapdi siya. Mahapdi siya. So, yan. Punta ako ngayon ng palengke, bibili ako ng ulam namin. Wala kami ulam. Tapos, nag-inom pa kami kagabi. So, wala pa akong tulog ngayon. So, ngayong araw na to. So, konti lang ang tulog ko. Mga siguro 30 minutes. Yan. Tulog ano lang, tulog manok. Yung tulog ko. So, pupunta ako ng palengke kasi mamamalengke ako ng food namin kasi wala kaming food. Kita niyo ba yung ano ko, buhok ko guys? Ayan. Diba? <coughs> Kumusta ang lahat? Mamaya na lang guys, papunta ako ng palengke. Late na ako ng malengke guys kasi nag-ano pa ako ng ano, pinano ko pa yung sugat ng paa ko kasi masakit. So, andito ngayon ako sa loob ng tricycle. At puntang palengke.
Baka next month siguro pupunta ako ng Maynila. Mag ano doon. At ayun guys, mag ano lang ako, pupunta kami ng Maynila. Ay, pupunta ako. Ayan guys, nandito na ako sa palengke. Ayan. So, mamimili ako ng food namin kasi wala ng food. Ubusan kami. Ayan. Ewan ko man nandito. Bibili lang akong gulay. Yan lang naman ang bibili ko. Wala na.
Paiwan ako kay Suke, tsaka yung bag ni Suke.
Yan na lang. Thank you ah. Bayad naman na ha. Thank you.
Yes po.
Bibili ako ng gulay. Yan. Gulay. Aray, ala, madulas. Madulas siya. Madulas ang madulas.
Ay, na, kanya.
Dahil magkatakan ko ah. Bisot la. Bisot la man. Kay.
Kamatis mo kita ilan?
Talong. Talong, talong, guess. Talong, long.
Sabi ko, ate pa yan? 100. Kalahati.
Dalawa lang. Ah, ito na, Beshi. Ito lang. Ay, nanay. Oh, ayan si nanay, yung suki ko sa fish. Nawala siya ng ilang linggo, months ba? Months, 2 months. Kasi nagpa-opera daw siya ng mata niya. Kasi meron daw siya katarata. Kaya nakakaawa naman sa... Kaya puntahan niyo si nanay dito bumili ng mga isda niya. Oh, nagtitinda siya ng isda. Ayan. Ayan.
Yun pa rin pangalan mo.
Bye-bye, nanay. Bye-bye, nanay. Bye-bye. Ayan guys, kape muna tayo. Magkape ako sa umaga kasi wala pang laman yung tiyan ko, guys. With malagkit. Malagkit saka kape. Kape. Sipag mo. Ang sipag mo.
Mama mo? Mama mo? Ha? Bye for now, guys. Kape lang ako, ha? Hi guys, pauwi na ako. Uwi na ako kasi tapos na akong ano, namalengke. Pauwi na ako. Alam mo guys, may kwento lang ako sa inyo. Meron akong nakitang ano doon, nagtitinda ng sampagita. So, naawa ako. Wala man lang ako dalang pera kasi na ibigay sa kanya. Kahit na pangkain. Nakitang-kita ko talaga na payat na payat siya. Pero someday na, babalikan ko yun. Tutulungan ko kahit pagkain lang man. Kasi nakikita ko parang ang payat, nanghihina siya. So, balikan ko yun. Yung ano, sister din yun, bakla din siya. Pero sinabihan ko siya kanina, sabi ko, 24 years old ka pa lang, eh, marami ka pang opportunity na trabaho, matrabaho, ganyan. Sabi ko sa kanya, magtrabaho ka. Sabi ko, at least yun, eh, Magsasahod ka, masasahuran ka, kakain ka pa. Yun ang sinabi ko sa kanya kanina, sinabihan ko siya. So, sabi niya naman, ay oo, nagtatrabaho din ako. Sabi niya. Kasi naawa ko sa itsura niya kasi kaya si sister nanghihina talaga, gutom na gutom na. So, yun. Naawa ko. Balikan ko siya pag ano, kung makikita ko pa siya doon na magtitinda ng sampagita. Kasi nagtitinda siya ng sampagita, guys. Yung bakla. Nakita ko nakakaawa siya. Tinanong ko siya kung ano yung, siya ba yung breadwinner? Sabi niya, oo, siya daw yung papakain sa nanay niya. Kasi ang nanay niya daw may sakit sa puso. So, guys, balikan ko yung bakla na yon kasi ngayon kasi yung pera ko dito ay pinambili lang ng ano, pinambili lang ng food na palengke. Kung sana kung meron akong ano dala, eh bibigyan ko siya. Naawa naman talaga ako sa kanya kanina. So, balang araw babalikan ko si ate sister kasi gay din yun. Sabi ko, bakit 24 years old ka pala eh? Ang dami-dami ng opportunity na, ang dami-dami opportunity na pwedeng trabahuin. But gustong-gusto mo ng ganyan. Sabi ko, wala eh. Sabi ko, natatakot yata sa akin. Sabi niya, walang ano. Sabi ko, wala namang discrimination na ano. Basta magtrabaho ka, mabuti lang yung trabaho mo, pagbutihin mo yung trabaho mo. Ganun lang yun. Hindi yung may discrimination kasi walang mangyayari sa mundo pag lahat naman ng tao ay dinidiscriminate. Tulungan natin yung mga taong nangangailangan ng trabaho. Yun lang. Kasi syempre, meron din kailangan sa buhay yan, sa pagkain man, ganun. Kaya pakiusap na lang po sa mga taong na titingin sa mga mababang tao. Ano yun, hindi pwedeng, sabi niya kanina, tatakot daw siya, baka tatakot daw sa itsura niya. Ganun. Sabi ko, huwag ka matakot kasi ano yun, magtatrabaho ka na namang maayos, sabi ko. So, ganun na lang guys, balikan ko siya within in one week, one day o baka isang araw na makabalik ako doon, babalikan ko siya sa kanyang ano. Sa dyan pa lang sa palengke naman siya. Makikita ko siya, Papakainin ko kung meron akong dala-dalang pera. So hanggang dito lang guys. Thank you so much sa lahat po ng laging nanonood sa aking mga videos guys. Thank you, thank you so much. At please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog, and Facebook page, Luyang Vlog. Paki-like and share ang aking channel guys. Please guys, para makatulong tayo sa mga nangangailangan. Kasi ngayon guys ay pakunti pa lang naman ang ano natin. So balang araw siguro, magkakapera tayo, ay makakatulong din tayo sa mga nangangailangan. So hanggang dito na lang guys. At see you to the next vlog. Bye!